Sa ikatlong anibersaryo ng ating programa, walang humpay na pagresponde pa rin ang ating ihahatid sa ating mga kababayan. Katunayan, sisimulan natin ngayon ang mas malawak pa nating pagtulong. Kaya naman, walong daang pamilya po na nabiktima ng kalamidad ang hinatira natin ng bigas at food packs. Dagdag pa riyan, minabuti namin na makasama sila sa pagdiriwang ng ating anibersaryo. Ang masaya nating pagresponde, narito at inyo pong panoorin. Sa bawat taon ng ating pagseserbisyo, nakarating po ang inyong programa sa iba't ibang sulok ng bansa. Makapagbigay lamang ng tulong na alam naming kailangan na kailangan ng ating pong mga kababayan. Kaya sa pagdiriwang ng ating ikatlong anibersaryo, isang barangay sa lalawigan ng Bulacan ang ating nahatiran ng Responde. Ito ang Barangay Banaban sa Angat, Bulacan. Sa gitna ng katahimikan at payak na pamumuhay ng mga tao rito, nagtatago ang hirap na kanilang dinanas, lalo na nang mapinsala ang karamihan sa kanilang ari-arian at kabuhayan dahil sa hagupit ng bagyo. At dahil sa kanilang kasalukuyang sitwasyon, minabuti ng programa na makapiling sila sa natatanging araw ng ating anibersaryo. Katuwang ang mga kawani ng Barangay Banaban, maaga pa lamang inihanda na natin ang bulwagang ito para pagdapusan ng ating pamimigay. Habang nag-aayos ng mga ipamimigay, unti-unti nang nagsidatingan ang ating mga inaantay na mga pamilya. Mahigit sa walong daang pamilya ang ating pinaghandaan. At habang nag-aantay, binigyan muna natin sila ng mainit na lugaw na inihanda pa ng ating Certified E-Responder Volunteers na RAMGI o Reform and Modern Guardians Incorporated. Para sa mga bata at matatanda naman, namigay din tayo ng mainit na taho. May libreng gupit din para sa mga nag-aantay ng ating Responde. Bata man, matatanda, babae o lalaki, aba na may nagpalista at pumila sa ating mga barbero. Naka-standby din ang medical assistance kung saan nakapagpakuha ng blood pressure ang karamihan sa ating mga senior.
Bago pa man tuluyang magsimula ang programa, nagbigay ng kaunting mensahe ang executive producer ng programa na si Miss Joy Castro. Binigyan din niya ang patuloy na pagresponde ng programa sa ilang taon nitong pamamayagpag bilang flagship public service program ng Net twenty-five.
Anibersaryo po ng uh, Responde Mata ng Mamamayan, napili po namin ang inyo pong barangay para po hindi lamang po para tingnan kung ano po yung sitwasyon niyo po dito sa inyong barangay. Uh, matapos po yung sunod-sunod na kalamidad na tumama po sa iba't ibang lalawigan dito po sa ating bansa. So kayo po yung napili namin para po um, sabihin na lang natin na um, respondehan nung ating programa, katuwang ang inyo pong uh, opisyal dito po sa inyong barangay na walang sawa po na nag-iisip at gumagawa ng paraan para kahit sa papaanong paraan ay matulungan po kayo, maliit o malaki man po ito, at maisaayos po yung inyong kalagayan dito.
Binigyan din natin ang pagkakataon ng ilan pang mga tao ng barangay na naging katuwang natin sa paghahanda sa espesyal na araw na ito. Bago pa man ang pamimigay, iniayos na ng mga Ramdi volunteers ang bawat lamesa kung saan pipila ang mga kukuha ng inihanda nating regalo para sa kanila. At para matiyak ang kaayusan sa buong panahon ng selebrasyon, may mga hawak din silang claim stub para masigurong makakakuha ang lahat ng pamilya. Mabilis lamang ang naging pamimigay dahil na rin sa tulong-tulong na paggalaw ng ilan sa ating mga volunteers.
Ito ay nasa humigit kumulang dalawang libo. At ito po ay kinabibilangan ng seven hundred plus na pamilya. Itong mga kababaryo ay ang totoong ikinabubuhay ay ang mga pag, ang pagsasaka at pagtitinda ng gulay sa labas ng aming barangay. Uh, napakahalaga para sa amin. Bilang suporta na nanggagaling sa ibang lugar na naipapahatid natin sa ating mga kababaryo, napaka-importante po na ang tulong ay hindi lamang po sa amin nanggagaling. Ito po ay napapagtulong-tulungan ng mga iba't ibang organisasyon kagaya po ng Ah, kagaya po ninyo, Responde, na ngayon lang po sa history po ng aming lugar ay nakapasok po kayo dito.
Dagdag pa ni Konsehal, bagamat nagagawa nila ng paraan na maiabot sa kanilang mga kabarangay ang tulong, may ilan pa rin silang problemang kinakaharap.
Sa kanila po, napakalaking tulong na ang bigas ay hindi na po nila bibilin ng ilang araw dahil sa kakapusan din po ng kanilang budget, eh, kahit papano po, may ilang araw na po nilang mairaraos yung tulong na nanggaling po sa inyo. Nakatuwang po ang iba't ibang sekta ng lipunan po, eh, hindi po namin tatanggihan ang mga biyaya na ibinababa sa aming lugar, lalong-lalo na po dito sa aming mga kababaryo.
Kasama ang ating certified e-responder na barangayanihan sa pangunguna ni Jay Javier, ibinigay din natin sa mga nawalan ng bahay ang tatlumpung solar lamps na maaari nilang magamit sa kanilang mga itinatayong tahanan. Ang ilaw na simbolo ng bagong pag-asa, pagbangon sa kabila ng unos na kanilang pinagdaanan.
Yung pagtulong sa kapwa natin, ah, yan yung isang bagay na dapat hindi nawawala dahil hindi naman natin masasabi yung buhay natin. Maari ngayon, hindi na tayo yung mga taong may kakayanang tumulong. Hindi natin masabi, baka bukas tayo na rin ang malagay sa pa- sitwasyon na kakailanganin din natin ng tulong. So, hindi naman kailangan na maging mayaman o maging makapangyarihan tayo para tumulong tayo sa kapwa.
Makikita ang kasiyahan ng mga nakarating sa ating ikatlong anibersaryo. Ang kanilang pasasalamat, mababanaag mo sa kanilang mga ngiti.
Malaki yung tulong sa amin ito dahil kami yung mga senior ay walang hanap buhay na maayos. Pa-extra-extra lang. Kaya yung mga tulong na binibigay na ganito, malaki para sa amin. Nagulat kami kasi hindi namin akalain na mga responde pala ay tutulong sa amin.
Papasalamat po kami ng maraming maraming salamat.
Laking mahalaga po sa amin ito dahil sa tulad po namin na mahihirap lang eh. Sa konting binibigay po sa amin eh, masaya na po kami. <laughs>
Ngayon walang kalamidad, ah, may natanggap po kami. Maraming salamat.
Salamat po sa Net twenty-five. Maraming maraming salamat.
Salamat po sa ayuda. Sana po sa ulitin. God bless.
Maraming salamat. Thank you sa mga responde.
Happy anniversary, Net Thank you po.
Responde. Thank you po.
Napuno man ang ating activity area, may iilang pamilya na hindi pisikal na nakapunta pa sa ating pamimigay. Kaya naman, katuwang ang ilang kawani ng Barangay Banaban. Sinadya natin sila sa kabilang dulo ng tulay. Tulay na paulit-ulit na nasisira dahil sa mga nagdaang bagyo.
Ito ang mga bato na itinawid ng mga magulang, mga estudyante at mga naninirahan sa kabilang dulo ng tulay ng Barangay Banaban. Ito rin ang tinawid ng Team Responde para madala ang mga food packs at bigas sa ilang senior citizen at ilang pamilya na kabilang sa ating mga dapat na tulungan. Ang lahat ng ating pagtulong naging posible dahil sa mga pusong kahit kailan hindi nagsasawang umalalay sa ating programa. Sa panibagong yugto ng ating tatahakin, asahan nyo na ang ating pagresponde mas magiging makabuluhan pa. Makakarating sa mas nangangailangan at kahit saan parte ng ating bansa. Dahil kami ang Responde, mata ng mamamayan. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.